Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Piling Pogi guys. So, maulan nga na Sunday ngayon guys. Ayan guys, oh. Maulan. Kaya medyo madulas yung daanan ngayon guys. Kaya ingat-ingat po sa mga driver dyan, mga rider. Ayan. Ah, so, ito palang lugar na to ay dito pala ito sa may Lucky Binondo. So, napunta nga tayo rito guys. Ayan, habang umuulan, lakad-lakad lang tayo guys. Oh, mabasa talaga. Pero tingnan nyo guys, oh. Malinis, maganda pa rin ang view dito guys. Dito kasi sa lugar na to ay marami talaga ang nagpipicture-picture dito. Ayan oh, lalo na yung mga turista. Ayan, may sakayan na rin dyan guys kung saan nyo gusto pumunta. Ayan oh, di ba sabi sa inyo eh, ayan oh, dami nagpipicture-picture kasi maganda nga yung view guys. At papabagandahin pa nila yan guys pagdating ng Pasko. Gagandahin nila yan dyan guys. Ayan oh. Ikot-ikot nga muna tayo dahil sarado pa dyan. Alas diyes kasi ang bukas dyan eh. Yung iba kumakain muna habang nag-aantay na magbukas. Ang sarap kumain dito guys, lalo na yung mga sabaw-sabaw dahil maulan-ulan ngayon oh. Ayan, ito palang daanan na to guys, ay papunta itong ano, one six eight. Ito, papunta one six eight to guys. Ayan, dito na tayo guys oh. So kita niyo naman, maulan talaga na panahon ngayon guys. Di ko lang sure kung may bagyo ba, ba't ganito, aga-aga umuulan na. Ayan, pero kahit maulan, marami pa rin pumupunta dito sa may Divisoria. Kasi pag diniretso mo tong street na to, ay makikita mo na yung ano, Divisoria Mall. Ayan, ayun o, yung kulay green na yun, yan yung Divis- Divisoria Mall. Okay?